Sa pagtungo rito sa Uganda ay kaagad na mapapansin ang matinding kahirapan, hindi lamang sa mga kanayunan o villages, kundi maging sa mga lungsod nito, katulad ng Kampala na siyang kapital ng bansa. Sa kabila ng pag-asa na mas giginhawa ang buhay kung maninirahan sa lungsod, kabaligtaran ang nararanasan ng higit na nakararami, lalo pang naghihirap ang dati ng mahirap na kalagayan.
Life is so hard.
Bweba kyamisana kyaggulo olyanga kiro.
Life is not easy.
I don't have a work, I don't work.
Sa ganitong mga lungsod, hindi lang mas mataas ang presyo ng mga bilihin. Kapag walang trabaho, walang kikitain. At kung walang kita, wala rin pambili ng makakain. Batay sa mga naging pag-aaral, halos 80% ng mga nakatira sa mga slum areas ang isang beses lamang kumakain sa isang araw.
No supper, no breakfast.
Marami pong tao ang nangangailangan po ng tulong. Habang inihahanda ang mga lingap, bagamat hindi po mawawala yung pagod, sakripisyo, pero yun po ay kinikilala naming malaking tulong sa atin pong mga kababayan sa dakong ito.
Sa ikalawang araw ng magkakasunod na lingap sa mamamayan dito sa kontinente ng Afrika, ang napiling lugar ay ang Kampala na siyang kapital ng bansang Uganda. At para mas maging maayos at mas mapayapa ang okasyong ito, ay dinala rito ang mga tutulungan sa isang malaking hall sa Nsambya Gardens. Mahigit sa 1,000 residente ang nagtungo sa Nsambya Gardens kung saan isinagawa ang Care for Humanity.
Ang dako po na ito ay secured. Unang-una po sapagkat gated itong venue at nag-hire po tayo ng maraming mga securities. Meron din po tayong mga hinire na mga ushers na maaari pong tumulong sa ikapananatiling maayos ng ating pong aktibidad. Katulong po natin ang pamilya ng mga ministro at manggagawa sa aming pong distrito.
Ipinagkaloob sa kanila ang mga pangunahing pagkain ng mga taga rito, katulad ng harina, beans, asukal at iba pa.
Even for a couple of days, they will have that confidence that they can get by. They have nothing to worry about.
Pinangunahan ang aktibidad na ito ni kapatid na Darnilo Pascua, ang tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Northern Africa.
Meron po tayong isinasagawa na lingap sa mamamayan sa dakong ito bilang pagsunod po sa mga aral ng Diyos na nakasulat po sa Biblia na ibigin po natin ang ating kapwa. Yung damdamin po na yon, yung pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa, yan po ang natutuhan po ng mga kapatid sa pamamahala sa Iglesia Ni Cristo. Sa pangunguna po ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Gayon din po sa pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo.
Thank you for the Church of Christ. Thank you very much. God bless you.
Mpulira essanyu ku mutima lingi nnyo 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 era mwebale nnyo mwebalire.
So when Care for Humanity comes like this and it gives us the chance of getting something to eat, at least you are sure to eat for a week.
You've shown us love. You brought it up, like taking care and taking a step, and you can be able to give something.
Thank you very much, sir.
Ang aktibidad na ito sa Kampala, Uganda ay isa lamang sa maraming dakong pinagdausan ng lingap sa mamamayan sa kontinente ng Afrika. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Mula sa Kampala, Uganda, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Take care.
Yeah. Yeah.
God bless you.